Hello mga kabasketball! Magandang araw po sa ating lahat. Maligayang pagbabalik. Isa na naman pong magandang balita itong ating ihahatid sa inyo. Ito sapagkat sa mga mahihilig po sa basketball sa atin, para sa kaalaman niyo po, ang ating pong isang player sa P B A ay ganap na pong isang full-fledged uh, assistant coach sa N B A. At ito nga po exciting kasi mag-uumpisa na ang uh, N B A at ang ating pong itatapok ay walang iba kundi si Jimmy Alapag, isang Pilipino-American na matagal na naglaro dito sa P B A sa loob po ng twelve years. Naging pasasalamat nga po niya sa buong staff at sa team manager ng uh, Sacramento Kings at lalong-lalo na sa coach niyang si Mike Brown. Ito pong si Jimmy Alapag ay tumatayo po siyang uh, assistant coach dito sa expansion team ng uh, Sacramento Kings sa G League, na kung saan ang team nga po nila dito ay yung Stockton Kings. Pero ito nga po at na-promote na siya. Naka second week ng, uh, nitong buwan ng October ay ginawa na po siyang assistant coach. Bali ang katawagan po sa kanyang position is player development coach, na kung saan ito po yung nag-monitor sa skills ng, uh, isang ng bawat player at nagde-develop din para ito'y lalo pang uh, umunlad at uh, sa mga plays tumutulong din po siya para sa buong team po niya. Sa mga hindi po nakakakilala kay Jimmy Alapag, siya po ay si Jimmy Olido Alapag. Siya ay pinanganak noong December thirty, nineteen seventy-seven at sa kasalukuyan ay forty-five years old. Siya ay pinanganak sa San Bernardino, California, U S A. Meron lamang si Jimmy height na five point nine, ngunit siya po ay nakakapag-dunk. Siya ay, ang kanyang mga magulang naman ay sina Crispin Alapag at si Aurora Alapag. Siya nga po ay nag-high school sa Upland, California, U S A at nagtapos naman sa kolehiyo ng uh, apat na taong kurso uh, simula nineteen eighty-eight at two thousand two. Siya po ay naglaro ng varsity sa kolehiyo. Una ay sa University of La Verne, bago napalipat po sa California State University, na kung saan ay doon na po siya nakapagtapos ng kanyang pag-aaral. Si Jimmy Alapag po ay uh, halos nakapaglaro ng labindalawang taon sa P B A sa Talk and Text, na kung saan siya ay naging backup point guard ni Jason uh, Castro. At nakasabayan niya po dito sila Asi Taulava.
Ang kanya naman pong buhay, pag-ibig, ay naging asawa niya si L J Moreno na isang artista at pamangkin ni Alma Moreno. Sila ay nagkaroon ng apat na anak. At ang kanyang bunso nga po ay pinanganak nitong taong kasalukuyan pa lamang noong January seventeen, twenty twenty-three. At ito ay pinangalan ng si Quezon Andre Alapag. Year two thousand two po is player pa siya sa varsity sa college sa California State University, San, San Bernardino, na kung saan ang tawag sa sarili niya noon ay, uh, three-point shooter, clutch three-point shooter. Si Jimmy Alapag po, aka Mighty Mouse, ay na-pick noong taong twenty oh three na kung saan siya po ang naging Rookie of the Year that year. Bagaman siya po ay pang, uh, number ten lang sa first round pick, siya rin po ang naging Rookie of the Year. Yung kanya pong rookie year ay talaga namang napakataas po ng kanyang stat-, statistics po sa P B A. Nag-average po siya ng fourteen point five points per game, seven point two assists, and six point five four rebounds per game. At meron naman po siyang thirty-five point four percent from the three-point range. Noong two thousand four ay napakaganda din po ng kanyang, ah, performance dahil, ah, mm, siya ay naging member po ng Second Mythical First Team and, ah, nakalaban sila ng dalawang, ah, ano, finals. Ah, yung nga lang natalo sila sa Ginebra, sa Philippine Cup at saka sa San Miguel naman sa Fiesta Cup. Yan po yung two thousand four. Pero okay na rin po. Natalo nga lang sa finals. Naka twelve years naman din po siya sa kanyang mother team na Talk and Text. At one year sa Meralco Bolts. Bago pa po siya lumipat sa kanyang mga pagko-coach sa kanyang panibagong karir. Siya po ay naging M V P din noong twenty eleven at siya rin ang M V P Finals dahil siya po ay nagkaroon din ng anim na championships at siya rin po ang, ah, twenty eleven, ah, Player of the, of the Conference that year. Talagang pinakyaw niya nung taon na yan. Ayan guys, forward na tayo sa coaching career na tayo ni Jimmy Alapag. Ayan nga po, nag, ah, retiro na siya sa kanyang huling mother team, yung Meralco Bolts. Pero ginawa naman po siyang, ah, team consultant that year ng from twenty sixteen to twenty seventeen. Bago start ng pagtapos niya sa twenty seventeen sa Bolts, lipat na siya, naging assistant coach na siya ng Alab, San Miguel Alab, Pilipinas.
From twenty seventeen to twenty twenty na kung saan ay nag-champion pa sila noong twenty eighteen. May kasamang uh, dalawang import. At nagsimula naman po ang kanyang uh, pagiging assistant coach sa G League sa Stockton's team. Nung, noong twenty twenty-one ay nang kinuha pa siya ng general manager na walang iba kung yung, yung dating player ng Lakers na si Vlade Divac. Yun po ay nag-hired sa kanya bilang assistant Summer League coach noong twenty nineteen. At naging part siya nung mag-champion nga sila sa Las Vegas Summer League Championship noong twenty twenty-one.
At dahil nga po siguro yan, dahil nakatulong siya sa pag-champion ng expansion team, ayun po, uh, sa magandang resulta, kaya po siguro nabiyayaan siya at na-promote dito sa Sacramento Kings. From Stockton Kings to Sacramento, and assistant coach pa rin po siya dito. Kaya napaka ganda pong pagkakataon nito na bigyan din siya ng tsansa sa N B A na mismo, di na sa G League lang. Kaya mga kabasketball, tayo pong ating pong ipanalangin na maging maganda ang takbo ng team ng Sacramento Kings sa ngayong season na darating po. Good luck po kay Jimmy Alapag at sa atin ng mga kababayan niya, mga Pilipino. Salamat mga kabasketball.
Mga kabasketball, salamat po sa inyong lahat, sa inyong palaging pagsuporta. Saludo po ako sa inyo. Sa inyo naman pong sa mga hindi pa po nakapindot ng subscribe sa atin dyan, pa-pindot naman po, uh, suporta naman po sa ating maliit na channel. Salamat po.